Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, turuan ko po agad kayo makapag-utos sa English kung saan po ay binubuo lamang po ng dalawang salita. Okay, pero pag tinranslate nyo po sa Tagalog, dapat tatlong salita po ang mabubuo. Okay, so magbigay po ako ng halimbawa. Ipasa mo ito. So, tatlong salita po yan sa Tagalog. Pero pag in-English nyo po, maaaring ganito po ang resulta. Pass it. Pass it. Para sa ipasa mo ito. Okay, yun po ang ibig kong sabihin. Kung mapapansin nyo po, hindi ko po tinranslate sa English itong salitang mo. Kasi po, meron din pong batas sa English grammar na kapag tayo ay nag-uutos, yung salitang you o sa Tagalog ay mo, ay maaaring hindi nyo po gamitin sa inyong pag-uutos. Pwede po iyon. Kasi ang dahilan po ay ang dahilan po sa batas ng English grammar, kapag ikaw ay nag-uutos, alam na po agad noong taong inuutusan mo na siya ang inyong inuutusan kasi nakaharap ka sa kanya at siya po ang inyong kinakausap. Okay, samantala po sa Tagalog kasi, pag tayo ay nag-uutos, kailangan na kailangan po talaga natin itong salitang mo para malaman po ng tao na siya yung ating inuutusan. So yun po ang pagkakaiba sa English na batas sa Tagalog na batas pagdating sa pag-uutos. Okay? Ngayon, meron pa po akong gustong ibigay pang kaalaman. Okay? Patungkol naman po dito sa salitang this at saka it. Kung mapapansin nyo, parehas po silang itinumba sa Tagalog na ito. Okay? Kung ito pong salitang ito ay inyong ginamit, tapos ang ginawa nyo po sa pagsasabi nyo ng ito ay meron po kayong itinuturong bagay gamit ang inyong hintuturo o minsan ay ang inyong nguso, yung nguso nyo po, ginagamit nyo panturo. Ang dapat nyo pong gamitin para sa salitang ito ay itong salitang this. Kasi itong this ay salita na kung saan ay nagtuturo. Samantalang itong it na sa Tagalog ay salitang ito rin, ito naman po ay hindi nagtuturo. So yan po ang pagkakaiba ng it sa this. Pero sa Tagalog, isa lang po ang kanilang katumbas, itong ito. So kayo na lang pong bahala kung kayo ba ay magtuturo o hindi magtuturo. Okay? Ngayon, meron din po tayo salitang that na kapag tinagalog naman ay yan. Okay? So kayo na lang po bahala kung it o this o that ang inyong gagamitin. Yan yung salitang nasa pinaka dulo ng inyong utos. Okay? So, magbigay pa po ako ng iba pang halimbawa.
Asintahin mo ito. Pag in English, aim it. Subukan naman natin gamitin itong this. Asintahin mo ito kung saan ay itinuturo mo kung alin yung aasintahin. So pag in English, aim this. Pag ang ginamit naman po natin ay yan, pwede rin. Asintahin mo yan. Asintahin mo yan. Pag in English naman po, aim that. Okay? So ganyan lang po kadali itong ating aralin. At sana po makikitandaan po lahat ng mga salitang nakalista po dito kasi yan po ay gamit na gamit. Okay? Sa pag-uutos po. Gamit na gamit po sila kaya makikitandaan. At makikitandaan din po yung paraan po natin ng pag-uutos. Okay? Para tama po yung inyong pag-uutos sa English. Okay? So, isa pang halimbawa, hiwain mo ito. Pag in English, slice it. Ganun lang po kadali. Dalhin mo ito. Pag in English, bring it. Subukan naman natin, sagutin mo yan. Sagutin mo yan. Answer that. Ganun naman po. Okay po? So, sana makikipractice po ng maigi itong ating aralin kasi ito po ay gamit na gamit. Maraming salamat po.